twenty-five, fifty, piso, one fifty, dalawang piso. Huhulog ko na naman sa aking Pondo ng Pinoy Bottle. Hi, kumusta kayo dyan? Nakikita nyo ba itong aking uh, bote na ginawa para sa Pondo ng Pinoy? Alam nyo, na-inspired ako dito sa pag-iipon ng mga barya na ito dahil ako ay natutuwa doon sa programa ng uh, uh, Pondo ng Pinoy. Unang-una, yung kanilang uh, proyekto doon sa mga uh, preso. Nakita ko yung kanilang uh, uh, inisyatiba para matulungan yung pamilya ng mga preso, no? Sa pagbibigay nila ng hanap buhay doon sa ibang mga preso na nakalabas na at yung iba naman na pamilya ng uh, mga preso. Yun ang isa sa nakita ko na na-touch yung aking puso. Kaya sabi ko, sa kaunting uh, barya-barya na ito na maiipon ko, eh, marami pala ako ding matutulungan. Kung kaya sabi ko nga, ano ba naman yung twenty-five G's? Kaya ngayon, kahit na makakita ako, makapulot ako, kalimitan, napupulot ko lang sa kalye. Pinupulot ko yan, hindi ako nahihiya dahil naiisip ko na malaking tulong ang maibibigay ng Pondo ng Pinoy dito sa mga konting barya na ito. Sabi nga ni Cardinal uh, uh, Rosales, anumang magaling kahit maliit, basta't malimit ay patungong langit. Tama yon. At ang isa pang reflection ko dito, no, itong mga barya-barya na ito, itong, itong mga maliliit na, na kusing na ito, eh, nag, uh, nagpapa, parang simbolo din ito nung ano eh, ng uh, Eucharistia, no, na yung uh, uh, mga crumbs, yung tinatawag na mugmug, no, iyan ay parte din ng katawan at dugo ni Kristo na siyang bubuhay at magbibigay ng pag-asa doon sa mga kapuspalad nating kapwa. Kaya natutuwa ako at may ganitong programa ang ang uh, simbahan, no? Kaya't uh, aking hinihikayat din ng iba, lalo na yung uh, ibang diocese na magkaroon na rin kayo ng Pondo ng Pinoy sa inyong diocese at napakalaking tulong, lalo sa panahon ngayon na ang karamihan ay uh, hindi na nagbibigay halaga doon sa mga barya at itinatapon lang nila. Huwag, no? Gumawa tayo ng mga sarili nating mga lata o bote na kagaya nito, no? Na yung tayo ay maiinganyo na, na mag-ipon sa araw-araw. Siguro yun lang ang mai-share ko at uh, nagpapasalamat ako sa Pondo ng Pinoy, sa mga volunteers at bumubuo nitong, uh, nitong uh, samahan na ito. Mabuhay kayo at uh, God bless.